Hi guys! Welcome to my vlog! Yan, for today's video, nandito naman tayo sa panibagong paghanap buhay at paghuhuli ng isda dito sa ibabaw ng karagatan. Yan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Yan. Shout out nga pala sa lahat ng aking mga tagapanood at sa mga nakapalo at sa mga nakasishare. Maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating daigdig, ingat, ingat po tayo palagi sa paglalakbay. At ako nga ay galing ng pangawil. At ako'y pauwi na. At ang oras natin ngayon ay oras de peligro na. Ayan. At meron dito mga nangangawil din. At ako'y uuna na lang at ako'y ngalay na. <laughs> Ayan. Nakadalawa naman. Oh! Nagtatanong yun kung may huli daw ako. Sabi ko nakadalawa. Oh, it's alright na mga bro, ang aking naging huli. Yeah. Yan. Oh. It's alright. Sa kaban pa rin tayo mga bro, nagwagi. Yan. Oh. Dito pa rin ako sa kaban, nagbaka sakali at may bato pa sana. Aso lang, tanghali na mga bro. Malayo pa kasi ang aking lakbayin. Doon pa sa may barko na yung malayo pa. Doon pa. Yan, at may merenda muna ako mga bro. May baon akong saging. <laughs> Yan. Mm, kain muna tayo mga bro, saging. Yeah. Saging mga bro. Kain tayo. Okay mga bro, at malayo pa nga kalakbayin. Abang na lang sa aking pagluong. Yo mga bro, malapit-lapit na ako mga bro. Ay, nandito na ako sa tapat ng barko. Yeah. Ayun, doon pa. Sa may isa pang barkong iyon. <laughs> Doon ako nagmula. Doon, malayo, malayo.
Doon ako nadayo sa spot ng aking pangawilan. Yan, sige mga bro, at malapit na. Ayun mga bro, at nandito na nga ako sa tabi. Yan, padaong na. Okay. Yan, itataas muna ng bangka mga bro. Yan mga bro, at nandito na ako sa tabi at yun. Hugasin muna ninyo sa dagat yan.
Gasa namin sa dagat mga bro.
Hugasin muna ninyo. Ah. Ano, at abang na lang mga bro sa bahay ang pagkilo. Ah, nauna na yung may dala ng isda mga bro. Yan mga bro, at nandito na sa bahay yan. Kinarga na yung tanigi. Ah, nakadalawang kilo at one fourth lang. Yan, oh, babae at yung isa. Atras na po. Yan, apat na kilo at one fourth yung dugtot. Yan. Okay, so right. Yan. Yan. Sige mga bro, at salamat sa panonood ninyong lahat. Yan. Magandang tanghali sa inyo lahat. Okay, alright.